Magandang araw mga master. Ngayong araw uh, mag-lure review tayo. Uh, ito nga pala yung gamit kong frog lure. Uh, galing sa Shopee. Uh, under one hundred pesos, value for money to mga master. Marami na ako nakuha ng snakehead dito gamit itong lure na to. Uh, para sa akin, uh, very effective itong lure na to. Uh, pandalag natin. Ano. Uh, ang special features niya ay malambot yung ano natin, ating lure, malambot yung goma niya. Tapos yung ano niya, sakto lang yung hook niya, makapal. Hindi siya mabeben basta-basta. Tapos meron siyang spoon sa dulo. Yan mga master. Uh, pakita ko sa iyo close up kung paano natin ano to, no? Uh, yung hook up nito, tsaka may ano ko iba, i, uh, ibang clips uh, sa mga nahuli kong snakeheads gamit itong lure nito. Uh, value for money mga master, kaya minsan subukan nyo mga master. Uh, ito nga pala mga master, uh, ito yung gamit nating lure ngayon, ano? Uh, tapos ito yung bago nating lure. Uh, hindi pa natin to nagamit. So papakita lang natin kung paano ang ano na itong lure na to. Uh, pag kinagat siya ng uh, dalag dito, yan. So malambot yung ano natin, goma, no? eleven grams nga pala to mga master. Saktong-sakto lang to pang casting. Pag kinagat siya, set natin ang hook. Yan. Yan, hihiwalay siya. Itong hook na to, uh, naka ano pa sa bibig ng isda. Ito. No? Bali, tas ito ihiwalay lang. Nang paganyan. So, huling-huli yung isda. O yung snakehead natin. Kasi nakaano pa to sa nguso niya eh, sa bibig niya. So, pagkatapos lang natin ano, tanggal na natin ang hook sa bibig ng isda. So, ibabalik lang natin to. Okay pa uli. Yan mga master. Isama ko na lang yung ibang clips ko ng mga huli ng mga na, uh, nahuli natin na mga dalag gamit itong lure na to mga master. Uh, hanggang sa susunod mga master.
Sir, nakadali tayo ngayon. Yan.
Fish on, dali natin. Yung ano natin. Iwan yung hook sa bibig niya. Yan mga master. Ngayon ay Monday. Set up natin. Ah. Oh, masakit na naman yung reel natin isa. Kaya yung China reel muna ginamit natin mga master.
Dali tayo ng mamaw.
Run natin yung balik sa iba.
Dinurog yung lure natin, oh. Laki. Dali.
Ah, chamba. Ayan mga master. Nadali tayo ng mamaw.
Naka naman eh.
Yan mga master. Ah, mamaw. Eh.